Grabe, no? Imagine, yung PhilHealth last year ay binigyan ng zero budget para lang maipasok yung mga insertions o mga proyekto ng mga congressman sa General Appropriations Act o sa budget ng Pilipinas. Noon, meron naman siguro na talagang korupsyon. But in the previous years, I'm sure na yung korupsyon ay sinusubukang itago. But in these recent years, hindi mo talaga makita yung or ma-amaze ka sa kapal ng mukha nitong mga politiko na harap-harapan, no? Harap-harapan kung kurakutin ang pera ng taong bayan. Imagine yung PhilHealth na kahuli-hulihang option ng mga mahihirap every time nagkakaroon ng sakit ay hindi nga magampanan ang kanyang purpose under the law, no? Pupunta ka ng hospital, papa-hospital ka, bibil ka ng 100,000. Ang ibabawas lang sa PhilHealth ay 10,000 o 5,000. Yung remaining na 90,000, ipapanglimos mo pa sa mga politiko. Maghahanap ka pa ng guarantee letters para lang mailabas sa hospital ang iyong mga mahal sa buhay. Imagine, nag-aagaw buhay ka na, poproblemahin mo pa or mamamatay ka pa because of the lack of money, not because of the lack of medical facilities. Grabe yung kapal nitong mga politiko to the point that they thought of zeroing the budget of PhilHealth para lang maipasok yung kanilang kanya-kanyang personal na mga proyekto na kukurakutin lang naman pala nila ng harap-harapan sa taong bayan. Kapal.